Panibagong insidente na naman ng pangha-harass ang ginawa ng China laban sa barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal habang nagsasagawa ng resupply mission ngayong araw. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Sa videong ito, makikitang pinapalibutan ng mga barko ng China Coast Guard at China Maritime Militia ang barko ng Philippine Coast Guard. Ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea, binomba ng water cannon ng China Coast Guard Vessel 5203 ang Philippine Supply Vessel na ML Kalayaan para harangan ito bago makarating sa BRP Sierra Madre na maghahatid ng mga supply sa mga tropang nakadestino roon. Hinaras din ng China ang isa pang resupply vessel na Unaizah May 1. Dahil dito, naghain ng diplomatic protest ang Foreign Affairs Department laban sa China sa pamamagitan ng Maritime Communications Mechanism. Naiparating na rin ng Embahada ng Pilipinas sa Beijing ang nangyari sa Chinese Foreign Ministry. Mariing kinundena ng task force ang agresibong aksyon ng China laban sa lehitimong routine Philippine Rotation and Resupply Mission sa Ayungin Shoal, lalo na't inilagay nito sa alanganin ang buhay ng mga sakay ng barko. Pero tiniyak naman nilang hindi sila papatinag sa aksyon ng China. Matagumpay namang nakalusot ang resupply vessels at naihatid ang supply sa BRP Sierra Madre. Pinuri naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kagitingan ng mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at PCG sa kabila ng hamong pinagdaanan. Bea Bernardo para sa Bayan.